Nabalitaan ko nga, sister, so may handaan daw dito sa bahay ni Amiga. Kaya ano pang bagting ang inyong ginahulat, mga ka-sister? Let's go sa go at samahan nyo kami for today's kaganapan. Manguha muna tayo ng saging for the bottle fight. Look at that, very delicioso. Eme. Yo, what's up, Coconut Poknat? So ayun na nga mga ka-sister. Maaga kami pumunta dito kila Madam C. At meron nga silang mga bit-bit na mga seafoods ba.
At
Mayroon sila dyang mga tahong, pampano, tsaka bangus.
sari.
Sari na lang talaga ang kanilang mga dala-dala dito. Kung kayo nga ay magtatanong kung anong dala ko, no?
Kung ay
Syempre sis, ang aking empty stomach, eme. Sana oil, Madam Rayo, nakaupo lang. Char. So anyway, by the way, highway.
at
Dahil ang ambag lang talaga natin dito ay manood at mag-video.
da
Dahil meron tayo ditong master chef. Eh, sana all. At binalot niya na nga itong si bangus.
mid
Medyo matagal na rin talaga ako hindi nakakain ng mga ganitong bangus na lot.
to
Mayroon din siya nga pala ditong sinigang na isda. At talaga namang pinaasim kilig yarn. At syempre mga kasester, no, sa katulad kong walang ambag, pakapi-kapi na nga lang dito, wala pang naitulong. At alam niyo ba kung anong oras na dito sa amin ngayon? Alas 12 na mga kasister ng gabi.
At nagbo
Ito nga si kasister nyo, no? Voice over pa dito sa loob ng closet.
met
Maaga kasi ako nakatulog kanina mga kasister.
tar
Tapos inatake ako ng aking acidic ba.
ba
Kaya nagising naman ang kasister nyo.
tap
Tapos nakatulog ulit ako mga kasister. And then mga ilang minutes lang mga kasister ay talaga namang nagising ulit ako dahil masakit ang aking dibdib.
tar akang
Akala ko talaga kung ano na ang mangyari sa akin ba.
ba
Para akong nasusuka na hindi makahinga. Tapos may pinainom sa akin yung asawa ko, tapos nawala naman siya kasister.
tar
Tapos dighay ako ng dighay, tapos naging okay na ako at hindi na ako makabalik sa tulog.
hang
Hanggang yung asawa ko mga kasister ay nakatulog na talaga siya.
siya
Habang ako naman nandito sa loob ng closet para hindi ko madisturbo si Mr.
ba ba
Wala lang, na-share ko lang, walang nagtatanong. Eme. Tinulungan ko na nga ito si Madam Rio maghimay dito ng kanyang green beans.
Das
Dahil ito si Madam, masasabi ko talagang vegetarian siya. Hindi talaga pwedeng wala siyang gulay sis.
Sins das
Dahil maluya ang kanyang lawas pag walang gulay sis. Thank you nga pala sa nag-video sa amin dito, no?
ang
Princess Diana ng Texas. Charot. Ang lalaki din talaga ng mga squid nila, fresh from the Asian market. Tingnan nyo naman yan ang mga galamay sis, napakahahaba.
sins
Ay kainaman na lanto tayo na siya.
ay kalalap
Lalapad pa sis, ay tiba-tiba ang makakadali nito. Charot. Aba eh, kung ikaw ay matipid sa ulam, aabutin niya ng pag isang linggong ulaman sis. At kung ikaw naman ay may kasibaan, ay aba, minutos laang at ubos yan sis. Halina at mag-harvest na nga muna pala tayo dito ng sili sis.
is
Ito nga pala ang munting garden ni Madam C.
o na
Okay, lusog ng kanyang mga pananim. Napakarami din ang bunga ng kanyang kamatis. So anyway, by the way, highway.
tis
Yung dalawang sili lang naman yung harvestin mo sis, pero nagdala siya ng timba na napakalaki. Iba rin talaga ang trip dito ni Sister Mushroom. Ay, charot. Sister Rayo pala. Eh. Ala sis, ang ganda ng mga kabulaklakan dito.
ay ang
Ayun nga pala kay Madam Sil, no? Mga flowers daw na yan ay para sa mga butterfly. Wag ka, hindi lang flowers ang tanim niya sis.
y
Ang lalago din ng kanyang mga kasitaw. Ang ganda rin ng kanyang mga tubo.
ang n
And ito, partida. Sa timba niya lang talaga yan tinanim. Pero ang totoo, bote pa ang mga sitaw na to inaalaga.
bo an p
Binibigyan ng pagmamahal. Pero ikaw na ginawa mo na ang lahat.
kin
Kinodkod mo na yung mga kagid niya, pero gibayaan ka pa rin niya. Ouch, char.
Ano yun, niyog, gikodkod? Charot. Sa ganda nga ng panahon mga kasister, no, napatambay kami dito sa likod ng bahay ni Madam C.
L.
Napakalawak ng kanyang bakuran. At sa sobrang lawak nga nito mga kasister, ay meron nga siya ditong sagingan.
An. Nang.
Nanguha na nga rin kami dito ng dahon ng saging. Ito nga pala ang pangsapin namin mamaya kapag kumain na kami.
Ing. Kay.
Magbudol fight man ang mga kasister ninyo. At finally nga matuloy na talaga itong budol fight.
At.
Ngayon ko lang talaga napansin, no, kakulay ko pala itong mga dahon ng saging.
Ngay.
So anyway mga kasister, yung saging doon sa aming bahay, no, dito yan galing.
So.
Walang nagtatanong, no, pero shinare ko lang bakit ba, char. At dito na nga sila mga kasister nag-ihaw-ihaw sa labas. Syempre naman sis, alam naman doon sa loob, eh di isang taong nangamoy yan doon, char.
Bas.
At sisimula na nga nila yung pag-ihaw dito sa mga lalapangin namin mamaya, no. Ay abaw ah, nakinamin ka naman, may ambag ka? Huwag ka maingay dyan ha.
Wag.
Huwag mong pinapainit ang nagakutoy na ang tiyan. Amoy palang lasap mo na ang sarap. Ano daw?
Ano.
Ano ka, naghihet-het? Hoy, ikaw ha, kanina ka pa, nag-iipal ka naman. Wow naman, si Madam Reo, naihipa ng hangin, biglang sumipag. Charot lang yun guys, masipag talaga yan si Madam Reo, no? Kahit hindi mo yan utusan, magkusa talaga yan siya.
Kasi.
Kasi most of the time talaga, no, nakakahiya na talaga kay Madam Reo. Kaya sinasabihan talaga namin siya na wag na magkilos-kilos.
Kaya.
Dahil ang mga bisita naman guys, no, hindi dapat yan pinagkikilos.
Das.
Dapat sa kanila ay pinagsisilbihan laang.
Das. Gan.
Ganon ang mga ugaling Pilipino. Pag na-invite ka sa mga party, sa mga kainan, sa mga birthday, kumain ka lang ng mga handa, wag ka nang maghugas-hugas dyan.
Kuhan. At.
Pagkakain mo, make sure na may take out ka na agad.
Sabay.
Sabay sibat sis, wag na magpaalam. Charot. Habang yung dalawa pala nandun sa labas nag-iihaw, kami naman dito tatlo, naghiwa-hiwa ng kung ano-ano man ito.
To.
Ang task naman ni Madam Rio ngayon ay maghiwa ng mga prutas. Dahil siya man ang nagdala niyan sis, kaya siya naman maghiwa, no?
Dahil.
Tapos tayo naman guys, eh, magawa naman tayo ng sausawan.
So anyway.
Anyway, by the way, highway, walang nagtatanong ha, pero i-share ko lang.
Kanina.
Kanina, on the way nga pala dito kina Madam Sil, no, napil talaga namin na para kaming magsiswimming sis.
Kasi.
Kasi may mga dala kaming mga basket.
At
Kung ano-ano pa yung mga dala namin kanina.
ta.
Tapos yung weather talaga, feeling mo talaga nasa beach ka, ganun.
At dahil.
Dahil talented talaga ito si Sister Faye, no?
Siya.
Siya na rin talaga ang nagbalat nitong pinya.
Ganyan.
Ganyan talaga siya kasipag mga kasestor.
Ilang.
Ilang oras nang alang at magsisimula na rin ang lafangan. At yun talaga ang pinakaantay kong exciting moment.
An.
Ano daw, basta yun na yun. Natapos na nga sila mag-ihaw-ihaw doon sa labas mga kasestor at hindi pa nga kami tapos magluto dito sa loob.
Min.
Minsan lang talaga kami magplano na magkita-kita. Yung masasabi mo talaga sister, no, na nag-success ka na na hindi ka talaga nagutom.
No. Ay eh.
Kain naman, alam na des. Kumain ka na, may take out ka pa, san ka pa sis?
Ganyan.
Ganyan talaga kadami ang aming niluto for today's video, no? Tapos pito lang talaga kaming kakain yan. Kaya naman sister, no, thank you Lord talaga. Because for me, this is a big, big blessing. And we have to be grateful for every blessing ba?
And.
So God can give us more. If ganito ba naman kasarap ang pagkain mo araw-araw, Zay, ay sinasabi ko sa'yo, nag-success ka talaga sa pagiging mapordoy, char. Tapos sabayan mo pa yan ng may sabaw na sinigang, mapapasabi ka talaga na life must go on, sisters.
Mam.
Ano sa'yo?
Pwede bang ganun?
Zero.
Zero.
Ah! Alam mo sa akin. Ba't ganyan?
Oh, ganun pala.
Sumisilip ka.
Pitik? Wala.
<laughs> Misilip, Day.
Wala, ganyan!
Pikit. Tumatatlo ka na ngayon.
<laughs>
Te, galingan mo, te.
Gumagaling na siya. Ay!
Galing. Galing.
Gumaling na siya. Ang dami 5.
Five. Try mo yan, Day.
<laughs>